Kung may maganitong guhit guys sa bike lane, pwede po tayong dumaan sa bike lane. Share lane ang tawag dyan. Yung mga dalawang guhit na makikita po natin sa bike lane, yan po ang palatandaan na po tayong dumaan. Kung makikita tayo mamaya. Yung ganito, yung mga linya na yan, pwede tayo dumaan dyan. Walang huli po yan. Yan o, yung mga ganyan o. Yan, walang huli po yan pag ganyan mga guhit. May makikita po kayong guhit na ganyan. Pwede po kayong sumingit sa bike lane. Sana po may nakuha po tayong kaalaman. Magandang araw sa ating lahat. Ride safe everyone. Babu.